Ay natin naman. Tob. Ah, gisa na. Takbo na si kana. Ay natin naman. Tob. Ah, gisa na. Takbo na si kana. Bidbid. Laki. Ito, mete yo. Wah. Lakas niya. Laki na. Ang laki ng bidbid. Ang laki bidbid na naman mga idol. Haliyay taka rin, no? Isa ni. Ubos yung lakas bago. Yun lang. Ang laki nito. Solid ito mga idol. Pakishare ang video na to mga idol, ha. Yan, gumuguhit siya. Oh. Ah. Ayan. <laughs> Ang laki bidbid mga idol. Ah, ito po ang magandang pakikipaglaban sa mga isda. Nakita ko lang po siyang gumagapang. Sobrang lalim niya. Buti, inabutan ko. Hindi lang malakas ang A G natin. Hindi natin masisisid ito. Hindi masisisid ng bala. Ay, laki. Tob. Tob. O, Tob. Sigurado mo na, Kenny. Tagulya. Wa, Kenny. Ito mapatad ya. Bagay, ninayapatad yan eh. Tete niyan, ibalas mo ito talayong ala. Lakas. Ay. Napagod ka rin. Yan mga idol. Na? Kita na. Mm-mm.
Nagwawala.
Ah, mama. Yun na na.
Aline, bisa mo. Pota.
Sinasiga din yung bala.
Alim na dali nina. Ayun, nayangat mga idol.
Ano, di ka na.
Alim na.
Dagol nga.
Ay. Ay. Ay, mga idol.
Pakadagol.
Ito ba? Tignan nyo ka ba mga idol? Di na magkasya sa cellphone.
Tignan nyo mga idol, pagbubuhatin ko gaano kalaki.
Ah.
Saan kayo na?
Talid mo ng gamat. Yan.
Ano, ang laki.
Ayan, laki mga idol ah.
Kulay dilaw pa mga idol.
<laughs> Thank you very much ah.
Oh. Uy, uy, uy.
Sige, dala na karno, pati balas oh. Abo niya ka na ako.
Saan yung tali mo na?
Mm-hmm. Ay. Thank you, Lord.